Ayan ang lulutuin ko ngayon. Nilagang buto-buto.
Wow!
Ayan o. Ribs. Haluan ko ng patatas. Saka repolyo. Ayan, magigisa na tayo ng sibuyas. Gisa na natin yung buto-buto. Yung ribs. Ayan, tubigan ko na. Kasi medyo golden brown. Konti lang muna ang tubig kasi para mabilis kumulo. Isabay na natin ang asin. Haluin natin. Para maano yung asin pumasok sa laman niya agad. Ayan, kumukulo na. Alisin natin tong scum. Kasi ano yan eh, marumi. Dapat talaga pag nagluluto ka ng karne, dahil naga pang yung anong inaalis yan eh. Scum. Kasi ano yan eh, marumi. Ilagay na natin ang patatas. Kasi malambot na yung karne.
Kaya lagyan natin ng paminta para mas masarap. Hindi kasi ako nasasarapan ng linaga pag walang paminta. Ilagay ko ng repolyo. Hinihimay ko to para kung may mga dumi. Kasi kahit na sabihin na nakatikom yan, may dumi pa rin yan. Meron pa rin dumi sa loob yan. Pero kung may dumi, makikita mo. Takpan natin para bilis maluto. Ayan, luto na ang linuto kong buto-buto. Ribs, linagang ribs. Ang halo nga pala nito, ano, repolyo, patatas. Yun lang ang hinalo ko. Nilagyan ko rin to ng pork cubes, saka laurel, saka paminta. Saka siyempre hindi makalimutan ng asin. <laughs> Kasi yun ang isang nagpapalasa. Yan. Ang sarap na nito. Luto na siya eh. Ayan. Tingnan nyo. Ayan, luto na. Kain na na.